Sa sarap ng buhay, no? So, grabe talaga. Para sa akin, nagpapasalamat din ako kay Ma'am Rose. Kasi, di ba, nung time na yon na wala talaga akong alam. Kasi, alam mo yun na hindi mo maranasan yung ganitong outing, no? Ang sarap talaga. Yung nagpapasalamat din ako sa kanya na pinakita niya sa akin yung sistema na kung ano. Kaya,
Sarap magpahangin sa New Zealand.
sarap talaga.
Maligo dun sa dagat. Ay, dagat.
Kaya, thank you very much. At sa inyo, no?
Sa lake pala.
Grabe.
Tama.
Jomar malungkot.
Ano ka eh, no? Construction worker ka, tama?
Oo, tama.
Construction worker.
Samantala nung ano, nagtatrabaho ko bilang construction, wala man lang travel, panay trabaho talaga ang experience natin
Oo nga eh.
Ako din.
sa trabaho natin.
Wala, never akong nakapag-travel ng malalayo nung nagtatrabaho pa ako.
Oo nga.
As in, sa ano lang, sa Cavite, maligo.
Kaya,
Pag ano, alam mo yung ano, mahal na araw, mahal na araw.
hindi ko alam yun eh.
Doon lang may outing.
Pero maganda, no? Eh, nagpapasalamat din talaga ako na yung,
Ma'am Lizelle, laging nagta-travel or hindi?
ikaw, nung saan ka? Sa abroad ka, di ba?
Oo. Kaya doon, siguro, ano lang, one, first time lang din ako nag-travel doon.
Doon yun, kasama yung boss mo.
Oo. Hindi.
Pero yung travel na ganito, yung travel na relaxing, ganyan, hindi.
Yung mga friend ko.
Wow.
Hindi rin.
Yung alam mo ba na, ano, yung mag-travel ka na, hindi ka magbabayad, no?
Oo.
Yung ganun ba, na wala ka talagang, oo.
Masarap yun. Tapos wala ka. Isang tabi mo na yung mga isipin mo. Tapos ano ka lang.
Kaya ang sarap talaga sa pakiramdam.
Tama.
Kaya ikaw, kung sino nagdala sa'yo, pasalamat ka.
Tama.
No? Salamat ka talaga. Kasi, hindi naman natin maranasan to lahat kung hindi niya pinakita.
Aray ko, may langgam.
Tapos, kung hindi rin pinakita sa nagdala sa kanya.
Tama. <clears throat>
Kasi, wala eh. Kung doon lang tayo sa trabaho, yes, meron naman, may pera naman tayo. Pero, yun nga, iba pa rin yung, ako nakagala naman ako kasi minsan nagra-rides ako, pero, ano, sariling pera ko.
Iba pa rin yung experience talaga ganito. Tama.
Ako sobrang ano, dami ko nang na-travel. Kami, ayan. Actually, nakakasama ko na si Jomar sa Boracay, sa Puerto, Baguio, mga Romblon, sa province nila, Upjude.
Oh, ang galing eh, no?
Hindi, tsaka nakakasalamuha ka ng iba-ibang, ano, di ba?
Sarap, sobrang enjoy.
Mm.
Oo, as in, enjoy talaga mga experience.
Yan.
Hindi naman yung pera or ano yan eh.
At
Mm.
Moment yun eh, moment na, alam mo yun, kasama, ganyan.
syempre, meron ano, meron na naman tayong paparating na incentive.
It's a moment!
Yun, no? Meron, no? Ganda yun. Yan ang kailangan.
Yoy! Aqua Planet!
Aqua Planet.
Oh!
Yun maganda yun, yung Aqua Planet.
Oh, sama, sama na yan.
Kaya ang sarap talaga.
Uy, ganda dun sa Aqua Planet.
Pero yung iba, ba't di nila i-check yung mga ano, yung kung anong meron tayo. Tapos, minsan kasi ang karamihan magpo-post ako, ang dami magtatanong.
Tama.
Ba't ganon? Pero, Pag kailangan lang talaga, may ano sila, may time na para pakinggan nila yung kung ano yung ginagawa.
Tama.
Kasi ako, ba't ako nandito? Kasi, ano, talagang inintindi ko lang at na-realize ko lang na maganda talaga yung business natin. Kaysa, hindi naman tayo ano na hindi na magtrabaho, pero kasi, kumbaga, na-realize ko lang na hindi habang buhay kaya natin magtrabaho.
Tama.
Yun nga, tama.
Saka ang kagandahan dito sa negosyo natin, no, wala siyang discrimination na wala siyang discrimination kahit sino pwede dito.
Mm.
Oo nga. Kahit matanda nga eh. Kaya ang sarap sa pakiramdam lang. Tapos, ano kasi, hindi mo gagawin siya mag-isa.
Tama.
Sarap.
Siyempre, yan, napapasalamat din ako kay Coach Rose sa mga tumutulong sa akin. Siyempre, isa sa mga nagpakita sa akin ng sistema. Siyempre, dati naman ako construction, pero doing this business, no? So, kinikita naman natin sa labas. Halos naigitan, nadoble. Kaya nandito na ako.
Yun oh, grabe.
Yes.
Siguro, ano, yung di ba nung umuwi ako,
Grabe talaga.
Mm.
siguro wala rin siguro ni Lord na makasali ako.
Mm. Lahat may purpose eh.
Yun nga, alam mo.
So, hindi ka lang napunta dito sa Uno, parang wala lang.
Kasi alam mo yun, nung una, nung nakita kita doon nung dati, ang sarap mong kaltukan ah. Sarap mong ano, no? Kasi, di ba nung nagpa-grab? Di ba ito yun? Ito man yun, no?
Oo.
Hindi ko naalala kasi.
Yan yung sinasabi mo na bumulong-bulong.
Ah. Oh, hindi ko kasi maalala eh. Kasi nainis ka nung nag-awarding tayo doon. O kaya sabi ko, parang ano yun ah. Tapos, yun, yung biglang sinabi na may na ganito, may nag-sign up sa kay Jomar. Eh, yun pala, siya pala yun. Meron talagang gano'n na negative ka, pero gusto mo rin yung ano.
Mga na ta.
Tama, tama.
Mga una ta, mga una. Pero yan, so thank you. Nakasama kayo.
So, yeah.
And sa mga next travel natin, magkakasama pa rin tayo. More, more travel and more income. God bless.